Good morning yan guys. Ayan guys, so ang ganda na guys ng tanim kong melon guys. Oh. Lumago na siya guys. Dami ng bulaklak. Dami ng mga bulaklak mga idol. Oh. Malapit na mamunga to. Sigurado mamumunga ng marami to. Kasi ang taba. Dami ng bulaklak mga idol. Oh. At parami ng parami yung baging. Inaalagaan ko talaga to para mamunga. Itong mga tanim kong talong buhay pa rin. Pero hindi na makabuo ng bunga. Namumulaklak pa siya pero hindi na kaya. Hindi kayang init. Namumulaklak siya mga idol. Oh. Ang dami niya pa rin bulaklak pero hindi man nabubuo dahil naluluto sa init. Kung hindi mainit sigurado daming bunga sana to. Kaso hindi kayang init. Kung ang tao nga hirap na hirap sa init eh. Ito pa kaya <laughs> mga idol, di ba? Namatay na nga yung iba. Oh. Nalanta na talaga. Kahit lagyan pa ng tubig, talagang hirap. Kaya ang pag-asa ko lang dito itong ano, yung tanim ko na melon. Ang ganda na. Pakarami ng bulaklak. Ayan oh. Daming dumadapo ng mga bubuyog. Kinokolekta yung nektar ng bulaklak.
Ano guys, madaming bubuyog guys. Oh. Ayun sa loob oh. Sa loob ng bulaklak dami oh. Sinisipsip yung mga tamis.
Morning.
Oh, boring, mudir.
Big pick.
Ada melon, ana rakam melon, wadin igi. Alatol flower. Oh. Kaya lagi ko lang itong alagaan para makabunga. Huwag taro. Huwag taro. Huwag taro. Kasama ko yan dito sa trabaho guys. Gwardiya yan dito. Ah, Nepali ang lahi niya, Nepali. Oh, guys, ang tubig guys oh. Pinaabot ko lang dito guys yung hose para pandilig dito guys oh. Sigurado makakabunga to kasi alagang-alaga rin sa tubig. Ang problema nga nito pag may bunga na, oh, hindi na naman makahinog. Hilaw pa lang kinukuha na. Bubot pa kinukuha na. Ginugulay pala ng ibang lahi ito. Itong bunga nitong melon. Parang pareha sa upo. Ginugulay nila. Kasi yung una kong tanim dito, napakaraming bunga. Hindi man nakakahinog, wala man nakakahinog. Hilaw pa kinukuha na. Ganyan lang. Paagusan ko lang ng tubig yan.
Ayan ang mga idol, oh. Ang daming tubig, magiging maraming tubig sa ilalim niyan. Kaya magiging sagana sila sa tubig. Itong kamuting baging, ang tibay ng buhay. Kaso nga lang yun lang, maliliit na lang talaga yung dahon niya. Maliliit na lang ang dahon. Yan tanim kong upo, hirap din gumapang mga idol. Nahirapan talaga sila. Bali, tatlong puno to na upo tinanim ko dito. Hirap na hirap gumapang. Yan. Yung tanglad ko guys, so malago na rin guys. Oh. Yung lemongrass, malago na. Day off namin ngayon guys, kaya andito na naman ako sa garden ko. Araw ng Biyernes ang day off dito. Sa atin sa Pinas, ang day off ng mga trabahador, Linggo. Dito Biyernes. Ayan guys, maraming salamat guys sa panonood ng aking video. Thank you so much. God bless us all mga idol.